Nakatikim na ba kayo ng palakang bukid, mga par? Napakasarap nitong pulutan at syempre pwedeng pwede rin itong ulam. Ito yung palaka na galing pa ng Isabela, mga par. Palakang bukid, ang tawag dito sa Ilocano ay tukak. Tukak sa taltalon. Inadobo ko nga pala to sa toyo, syempre. Adobong toyo, mga par, na may siling pula at siling green. At dahil may bisita nga ako ngayon, mga par, ay pagluluto ko sila ng napakasarap na pulutan. Yung hindi pa raw nila natitikman to, mga par eh. Ang palakang bukid. Tukak sa amin to kung tawagin sa Ilocano, tukak. Meron ako rito ang kalahating kilong palaka, mga par. At ito na, mga par, nagpre-prepare na nga ako rito ng sibuyas na pampabansit daw ng sangaw. At syempre, kailangan din natin dito ng luya, mga par, dahil ito yung pantanggal niya ng lansa. Kailangan maraming luya to kasi exotic food to, mga par eh. At syempre kailangan din natin ng bawang para lalong bumango ang ating adobo dahil ito lang naman yung mga ingredients natin kailangan sa pag-adobo. Syempre lalagyan ko na ng kawali yung mantika. Ay, baliktad. Yung kawali pala lalagyan ko na ng mantika at igigisa ko na nga itong sibuyas, mga par, para lalong aromatic ang ating adobo. At syempre ang luya, gigisa rin natin yan. Pagsabay-sabay din natin yan, mga par, susunod na rin natin yung bawang. Ayan, mga par, hanggang sa mag brown golden ay lalagay na rin natin ang ating palakang bukid. Makakaubos na ito ng dalawang litro, mga par, na M P. Ayan mga par, oh, napakarami ito. Halos mahigit kalahating kilo na kokak palakang bukid. At syempre mga par, gigisa rin natin yan sa bawang, sibuyas at luya yan. Sasangkutsa rin natin itong palaka, mga par. Para hindi siya malansa, kailangan muna natin isangkutsa sa bawang at sibuyas. Medyo dahan-dahan lang ang paghalo nito, mga par, kasi malambot ang laman nito. Pag wala na yung sabaw, mga par, ay pwede na nating lagyan ng toyo. Si Dato Puti, ay Datu Puti, si Dato Toyo pala to, mga par. Bahala na kayo, mga par, kung ilan toyo ilalagay nyo. Sa akin mga tatlong ano lang yan, sandok. At syempre lalagyan din natin yan ng pampalasa. At syempre ang pinakamalupitang si Dato, si Dato Vinegar. Ayan, nilagay ko na mga par, pinagsama-sama ko na. At syempre sinabi ko na nga rin yung siling pula at siling green. Ayun mga par, at syempre si paminta. Nilagay ko na rin at wala nga tayong laurel ngayon dahil walang tinda yung tindahan. At syempre haluin lang natin yan par. Tsaka natin takpan at cook until wet na lang to mga par. Ayan mga par, napakasarap tong pulutan. Ayan mga par, at yun na nga mga par, mukhang malapit na itong maluto. Dahil yung dalawa kong bisita, ang dalawang pulis, pulis Makati, ngin, ay wala daw silang pulutan. Kaya binibilisan ko na itong lutuin. At ayun na nga mga par, luto na nga ang ating palakang bukid, adobong toyo to mga par. Napakasarap nitong pulutan. At syempre titikman din natin to mga par kung gaano makasarap talaga ang kokak, kokak ng bukid. Ayan mga par, oh, napakasarap nito mga par. Ayan oh, yan. Ay, muntik pa'y matinagan na yun. Napunay kang bebe. Nagimas dito ka na eh. Oh, talaga namang napakalasa talaga ng palaka. Walang sinabi yung fried chicken ni Mang Inasal. Mas masarap pa itong mga par sa Mang Inasal fried chicken. Ayan oh. Oh. So yun na mga par, dinala ko na nga dito sa aking visitors dahil nagugutom na raw sila dahil wala silang pulutan.